Course, ito pa. Ang maganda doon sa research nila, it's an anti-inflammatory. No? Anti-inflammatory agent and its effect are measurably stronger than steroid and non-steroid drugs. Ibig sabihin po, ang ating barley, because of this p4d1, stronger siya than steroids. Yung mga may leukemia, may nag-steroids po yan. Yung mga may psoriasis, malalang psoriasis, nag-steroids po yan. Yung ibang may mga, yung may sakit, nag-steroids din yan. Mga malalang sakit. Alam natin na ang steroids ay may side effect, no? At isang side effect ng steroids ay panghihina ng buto, no? Pamparupok ng buto. Pero according to research, stronger than steroids, pero hindi steroids drugs. So safe, maganda siya, no? Safe siya. Yung p4d1, yung p4d1 ng barley. So yan ang p4d1. Now ano pa? Ano naman ang trabaho ng G4 enzymes? Ang trabaho ng G4 enzymes, a new antioxidant found only so far in barley grass juice, which is equal or superior to vitamin E, which is good for skin. Sabi niya doon, about sa G4 enzymes, di ba equal and superior ang barley grass sa vitamin E? So, totoo talaga na nag-slow down yung aging process. No? Yun ang maganda sa kanya. No? Hindi lang siya hearsay, talagang back up siya ng research sa science. So, yan yung barley grass. No? Yan yung barley grass. Yung barley grass natin, pinapowderize natin yan as an anti-inflammatory, anti-ulcer property. Kaya nga, <clears throat> ang daming mga testimony na yung ulcer nila talagang hindi na oral ang gamot, injectable na. Pero taking Amazing Barley, ngayon wala na silang mga gamot kasi bakit? Kasi ang barley kasi, because of the green na chlorophyll, yan yung merong healing wound properties. So yung sugat, no, sa intestine mo, sugat sa lining ng stomach mo, pinapagaling ng chlorophyll ng barley. Bukod sa nutrients, yung kanyang healing wound property because of that chlorophyll. Now, ano pa ang maganda? Ano pa ang nakita nila sa barley? Bukod sa bakit sobrang ganda niyan? Ang barley ay may mataas na ORAC value. Ano yung ORAC value? Oxygen Radical Absorbance Capacity. Pwede mo i-research yan. Dito, nakikita natin mga kaibigan, pwedeng i-research niyo yan, no? Kung gaano kataas ang antioxidant property nito. Ngayon, bakit natin kailangan ng antioxidant? Simple lang, to fight and to prevent cancer and other serious diseases. Para hindi mag-oxidize, para yung nutrients sa body natin ay talagang ma-preserve siya na maging healthy. So ito yung research nila. Pag kumain ka daw ng fruits and vegetables, 100 grams of prunes, mga bawa 100 grams of prunes, makakakuha ka ng 1,770 na antioxidant or ORAC value. Pag kumain ka naman ng 100 grams of raisins, meron kang makakakuha ka ng 2,830 na ORAC value or antioxidant. At pag kumain ka naman ng kale, ito ay nasa family ng repolyo, nasa 1,770 yung antioxidant. Pag kumain ka naman ng spinach na hilaw o raw, ay 1,260 yung makukuha mong antioxidant or ORAC value. Bakit raw? Whether you like it or not, pag ang gulay niluto mo, 90 to 100% wala nang nutrients yan. Anong pakinabang nito? Fiber. No, to prevent colon cancer. Fiber na lang. Wala nang nutrients. Kasi ang nutrients, sensitive yan sa heat. Kaya if we go back to Bible times, hindi nagluluto ang tao. Talagang prutas lang ang kinakain nila. No? Prutas lang talaga. Hindi din sila kumakain ng gulay dahil ang gulay para sa hayop yan. Ang bait nga ni Lord eh. Ang bait talaga ng Panginoon natin. Sobrang bait niya. Sobrang bait ni Lord. Kasi ayaw niya talagang ma-stress tayo. Kahit nga sa pagkain, ayaw niya tayo ma-stress. Gusto niya mag-enjoy tayo. So, pag niluto mo ang gulay, no, pag niluto mo yan, 90 to 100% wala nang nutrients. Wala nang nutrients. That's why masarap kumain sa mga Chinese restaurants. Kasi half cook lang. No, cook outside, raw inside. So, may konting nutrients pa. Ang mga Pinoy, no, pag nagluto ng gulay, ay pinangat. Pinangatlong init, pinang-apat na init, pinanglimang init, durog na durog na. So, anong meron sa kanya? Fiber. To prevent colon cancer. Kaya nagkaka-colon cancer kasi sa totoo lang, ang daming basura sa katawan. Hindi na nalilinis. Kasi ang kinakain niya, hindi na rich in fiber. Now, ito ang good news. If you take 100 grams of barley, meron siyang 25,500 ORAC value. Now, pinapalakpakan niya. Kaya hindi kami nagtataka kung bakit ang dami nakakasurvive sa cancer. Ang tanong, meron din bang nachuchugi? Yes, meron. Bakit po? Kasi ang total wellness, mga kaibigan, dapat kombinasyon ng mind, body, and soul. Maraming tao na bigyan mo man ng madaming barley, pero dahil negative mag-isip, dahil magagalitin, dahil galit sa buhay, dahil malungkot na siya, ano mangyayari? Nai-stress siya. At dumadami yung kanyang cancer cells. Maganda ang barley. Ang problema ay yung taong umiinom, instead na magpasalamat, lalong nagrereklamo, laging galit, ang mahal-mahal na to. Ano sinasabi? Gagaling pa kaya ako nito? Kaya nachuchugi. Yun ang malungkot eh. Kaya sa totoo lang, no, sa totoo lang, Huwag niyo sabihin na ang barley ay gamot. Gamot sa cancer. Kasi hindi nyo kilala, hindi natin, kalimitan, merong mga nangyayari, hindi natin kilala kung sino ang iinom. Dapat maging kaibigan nyo ang iinom o umiinom. Dapat turuan nyo sila, ipag-pray nyo sila. Kasi ang barley ay tools lang ito, no? Instrumento lang ito. Instrumento lang sa pagpapagaling ng tao. So, pero ang good news mga kaibigan, no, 25,500 ORAC value or antioxidant meron ang barley. Yan ang kataas ang ORAC value ng barley grass. Now, kailangan ba natin ng 100 grams? Hindi po. Ang kailangan lang talaga nating ORAC value sa body, pag healthy ka na, pag ikaw ay healthy ka na, no, wala kang sakit, for prevention mo lang, ay 3,000 to 5,000 lang a day na ORAC value. Yun lang ang kailangan mo. Kaya lang, ang problema, ang mga Pinoy kuripot, paano mo makukuha yung 3,000 to 5,000? Diba? Alam niyo kung ilan? Ilan sachet yan? 6 sachet a day. Wala kang sakit nun. Yun ang practice namin, no? Yung practice namin sa pag-inom nitong amazing pure barley nito. Yan. 6 to 8 sachet a day para makuha mo yung 3,000 to 5,000 ORAC value. Dahil sa awa ng Diyos, no? Blessing na maganda naman ang income namin, no? Kaya nga gusto namin gumanda ang income din ninyo. Pag-aralan nyo ito, trabahuhin nyo itong IAM Worldwide para makainom kayo ng 6 to 8 sachet a day na barley. At ini-encourage natin ang bawat isa na gawing business ang IAM Worldwide para dumating ang time na hindi na problema ang pag-inom ng barley.